O M G. Yung ilaw ng kotse.
Umilaw yung kotse.
Panoorin nyo guys, ang ganda. Grabe ang ganda ng mga sasakyan at mga mamahalin talaga. Grabe, oh, ang ganda. Inabandona na lang.
Bilis, bilis. Susi.
Medyo may kalayuan ang lokasyon at hapon na nang makarating kami dito.
Hapon na tayo.
Kaya nagsimula agad kami habang may araw pa.
Mga car accident siguro ito mga nadidisgrasya.
Dito pa lang sa bungad, oh. Tapos ito, tingnan nyo, basag na yung salamin niya dito sa harap. Ito daw, na aksidente daw to.
Ay, grabe.
Iba't ibang sirang kotse ang mga nandito at yung iba medyo okay pa.
Ganda.
Itong isa medyo okay pa. Pero dito pa yung rehistro niya.
Sa Pinas pa yan guys, wala na.
Ano ibig sabihin nito?
Five, six, three, four years ago pa yan.
Binuksan ko ang trunk para tingnan anong meron sa loob.
L P G pala to.
Naubos na yan kung sa Pinas pa.
Hindi lang pala mga ordinaryong kotse ang mga nandito.
Ito, tingnan mo. Austin. Ano kaya to?
At nakakapagtaka bakit ito inabandona.
Biruin mo, mga sports car. Mapinang pa yung mga upuan.
Austin yung nakalagay. Ito pa yung emblem niya na iwan.
Kikintab.
Pagpasok sa loob nakita namin to.
B M W. Ito yung logo niya. Ay, grabe to. B M W, guys.
Buo pa ang makina nito.
Grabe, yung laki. Buo pa yung makina niya, guys. Ano kaya nangyari dito?
Pero tinubuan na ng damo. May mga nakita kaming gamit sa loob.
Natin ang sa loob.
Kaya tiningnan namin kung ano ito.
Dito pa yung susi. Yan pa yung mga wirings niya. Pero yung susi, hindi siya tinanggal.
Grabe, ganda.
Naiwan pa ang mga susi nito at habang nag-iimbestiga, bigla ko tong nakita. Laruan ng bata at lagayan ng maliliit na alahas.
May mga stuffed toy, guys. Tsaka may mga gamit dito sa likod.
Mayroon bang ganyan isang ano, sasakyan?
Ano kaya nangyari dito?
Sobrang daming kotse ang nandito at yung iba pwede pang pangkarera.
Grabe, itong isa pang racing ata to.
Mga abandonado ang mga
Natin kung bukas.
Sinubukan kong buksan para tingnan sana ang loob.
sasakyan na siguro may mga multo na yan.
Kaso nga lang, medyo bago pa ang mga gulong nito.
Nakalock na rin siya. Tapos dito, dito pa yung rehistro niya. Iba kasi yung year nila dito instead of nineteen ninety or two thousand plus dito. Ito yung year nila. Yun yung naka-carbon lodi, pre.
Mapapamangha ka sa ganda.
Katabi lang nito ang isa pang magandang kotse. Hindi mo aakalaing abandonado dahil sa makinis pang itsura nito.
Grabe, parang nakikita ko lang to sa Fast and Furious pelikula. Dito, hinayaan lang, oh. Tapos yung pintura niya, okay pa yung pintura niya, guys. Yung side mirror, walang basag. Pero yung windshield niya, medyo expire na. Grabe yung mags, pre. Okay pa, hindi pa flat yung gulong. Oh, yun lang, tumutunog siya, guys. Tumutunog yung sa may mags banda.
Chinek ko anong meron sa loob at pagbukas ko, ito ang bumungad sa akin.
Gagara ng mga sasakyan.
Ay, grabe. Tingnan mo. Grabe to.
Hindi ako makapaniwala na hinayaan lang to dito.
Grabe yung linis. Nayaan lang nila dito. Kinis, wala man lang kagas-gas-gas-gas.
Sobrang bago pa ng isang to, kaya mapapaisip ka talaga bakit iniwan lang to dito. Meron ding M G three dito na halos okay pa ang itsura.
M G three guys. Grabe itong isa. Bago pa to. Hindi ko alam paano basahin to eh. Ito, dito pa yung number niya.
Nakatinted ang windshield nito kaya binuksan namin para makita ang loob.
Baho naman.
Oh my God. Grabe, mukhang bago pa. Yung bago pa talaga guys. Yun pa yung mga mask. Tas leather yung upuan niya guys.
Siguro sa restaurant lang.
Grabe, ang ganda. Pero ito, sira na yung wire. Ano kaya nangyari dito?
Nakakapagtaka talaga bakit ito inabandona samantalang yung iba dito ay bago pa.
Tapang ng amoy. Tapang ng amoy ng motor.
Hayaan lang dito. Ano mo yun guys?
May isa pa kaming nakitang mamahaling kotse dito.
Pero ang isa, makikita nyo to sa animated series na The Cars, Datsun bus.
Grabe, ang ganda talaga ng mga sasakyan.
Sobrang kinis pa. Pero di natin alam bakit hinayaan lang nila dito to.
Naabandona. Siguro iba-iba may-ari niya.
Tara, check natin sa loob. Bukas oh.
Hinahayaan lang na bukas ang mga pinto dito.
Check natin yung loob. Uy! Yung leather niya, medyo okay pa. Yung speakers wala na. Parang ito talaga yung sa The Cars kasi. Yung brand niya, Sparco yung upuan niya. Pero yung leather, medyo luma na rin. Pero pwede pa. Yung cambio niya, ito pa. Ito pa yung para sa rehistro, men. Pero yung likod niya guys, intact pa. Grabe, nayaan lang dito. Kung sa atin to, wala na to. Kalakal abutin ito. Yung mags, oh, naka-chrome. Tapos yung gulong, mala mamahalin yung gulong guys. Continental, men. German technology.
Dito napansin namin ang isang pagkakapareho ng mga kotseng ito.
Isa lang napansin ko sa mga kotse dito guys. Feeling ko lahat ng may-ari nito, sobrang bilis magpatakbo. Kaya siguro nandito to lahat.
At hindi nga kami nagkamali na makita namin ang iba pang kotse dito.
Ang ganda.
Pero kung itong isa, halatang kinakarera din to.
Grabe yung sports car na yan, no?
Tingnan nyo yung gulong, sobrang laki din oh. Pero old model na siya na Nissan. Ito namang isa, Toyota. So small body to. Pero wala, nabubulok na lang siya dito guys. Sobrang laki ng mags. Nayaan lang nila dito. Ito pa yung medyo okay pa yung disc brake niya.
Kinis pa ng upuan.
Tapos merong design. Ano kayang brand to? Sobrang legit to.
Mas lumakas ang kutob namin na aksidente ang dahilan kung bakit nandito ang mga to.
Siguro mga mayayaman ang may-ari.
Ay grabe itong sa loob. Tingnan nyo to.
Hinahayaan na lang.
Meron pang ganito. Check natin kung bukas. O M G.
Hinayaan na lang inabandon.
Grabe yung setup sa loob guys. Pangkarera talaga siya. Cambio niya sobrang taas. Tapos nakabride yung ano, upuan. Yan. Yung iba siguro dito na aksidente dahil sa karera guys.
Pati old model na pickup dito ay nakaset up pero nakakapanghinayang dahil lahat ng ito ay unti-unting mabubulok ng panahon.
Dito pa yung susi niyo. Tapos ito, dito pa yung stereo niya guys.
Pati mga bagong modelo ng kotse meron din dito.
Itong isa sa pinakamalupit guys kasi medyo bago pa to. Ford Ranger. Pero hinayaan lang dito. Medyo bago pa siya. Check natin anong meron sa loob.
O M G.
Halos walang kagasgas-gasgas ang loob nito, pero pagtingin ko sa kabila,
Andito yung sira sa kabila. Yung gulong niya dito, iba na to. Ah, kaya pala. Isa to sa mga na-aksidente pala guys, kaya pala ganun. Ang lala pala ng tama niya. Hindi lang natin nakita kanina.
akala ko ito ng pinakamalalang sira sa lahat ng kotse dito. Pero bigla kaming kinilabutan na makita namin ang katabi nito.
Meron pang isang mas malala dito. Tingnan nyo to. Grabe yung pagka-aksidente nito guys.
Grabe, ang ganda.
Yun yung hindi natin alam kung buhay pa o, o sa magkabilang buhay na yung may-ari nito. Kasi tingnan nyo naman yung itsura nito. Wasak na talaga. Tapos yung bubong, yung pina. B M W to.
Sus, kung mayroon lang ganyang isang ano, isang sasakyan ako.
So ibig sabihin sobrang bilis nito. Para siyang sports car. Grabe, wasak na wasak guys. Walang natirang salamin. Kahit dito sa gilid, tanggal.
May mga bakas pa ng trahedya ang loob nito.
Mga abandonadong mga sasakyan na
May mga talsik ng dugo dun sa dulo guys.
At malamang sa malamang walang nakaligtas sa mga pasahero.
siguro may mga multo na yan.
Pero ang mas masaklap ay may pumanaw ng maaga sa kotseng to.
Oh my God. May bata.
Mapapamangha ka sa ganda.
May picture ng bata. Ito yung isa sa supercar na nakita ko sa buong buhay ko guys.
Nakakita kami ng supercar at halos lahat ng parte nito andito pa.
Yung spoiler niya sa likod. Tingnan nyo naman, sobrang haba guys. Grabe yung turbo dito pa oh. Tapos yung tambucho niya. Tapos hinayaan lang dito oh. Tingnan nyo, dikit na dikit na sa lupa oh.
Ang gagaya ng mga sasakyan.
Eh dito, dito pa yung foam niya. Ito ata yung nilalagay sa loob dito guys. Grabe, mas madami pa dito. Celica, Retro Thailand.
Habang nag-iikot, bigla kaming may narinig na tunog.
Hmm?
Buti na lang wala yan sa Pinas kasi kung nandyan yan sa Pinas.
Saan? Sungay? Rinig mo yan? May nagsasalita.
Sungay? Rinig mo yan?
Sungay? Rinig mo yan?
May narinig kaming boses pero wala kaming nakitang tao.
Baho.
Padilim na kaya nagmadali na kaming mag-ikot dito.
Grabe oh.
At wala kaming kaalam-alam sa matutuklasan namin dito.
Siguro sa restaurant yun.
Meron pa dito guys. Sobrang dami oh. Ano kaya yung sa loob?
Tapang na kami.
Ito nakarekaro guys. Puro pang racing yung ano niya.
Tapang ng amoy ng nagluluto.
Pang karera din to.
Sa sobrang mangha ko sa mga kotse, hindi ko na namalayan na nababalot na pala kami ng dilim. May nakita akong box sa loob, kaya tiningnan ko kung para saan ito.
Grabe, ang ganda talaga ng mga sasakyan niya na naabandona. Siguro iba-iba may-ari niya.
Uy.
Bukas. Grabe. Ano to? Ito.
Kakaiba ang interior ng kotseng to. Meron itong malaking box sa loob, mga gauge at maraming hose.
Sinet up talaga siya guys. Sinet up talaga to. Meron din dito. Kasi pa dito.
Didiretso pa sana ako sa loob pero biglang nangyari to.
Yung kulay pula naman. Uy! Oh my God! Ang lalim. Sobrang lalim.
Hahayaan ko mag-play ng diretso ang video para makita nyo gaano ka-active ang paramdam dito.
Medyo delikado na dito guys. Masyado nang madilim.
Paalis na dapat kami pero bigla kaming may narinig na umiiyak.
Rinig mo yan?
Ang ganda. Grabe yung
Umiiyak yung bata. Parang may umiiyak yung bata.
car na yan.
Ito na pala ang umpisa ng mga pangyayaring hindi kaaya-aya.
Rinig mo?
Ang kinis pa ng upuan.
At nang paalis na kami, bigla namin tong nakita.
Siguro mga mayayaman ang may-ari nito.
O M G.
Hinahayaan
Umiilaw yung kotse.
Umilaw yung kotse.
Umiilaw yung kotse guys.
hinayaan na lang nila dito.
Walang tao dito pero umilaw. Wait lang, wait lang. Shucks. Dadaan lang po kami. Dadaan po kami.
Yan yung nadisgrasya, di ba?
Oh. No. Bilis mo.